Hi guys, magandang araw po at ito po at may dalawa kong nakilala. Ayun sila oh. Yan, nag voice over lang ako para mano ng sa kainan at ayun na pinakita ko. Ayun, at maingay po dito, may sounds at saka ayun. Nagjo-joke ako dito. Ayun, kunyari tinatawagan ko yung ano, parang number nila. At ayun, at medyo matagal, mga 15 minutes na ata kami nag-aantay. At ayun, walang magawa, medyo nainip at yun, kunyari kinakausap ko at pabilis-bilisan. Yun, at ano na ang nangyari, at yun, umilaw din. Yun, yan po ay sa isang
At ayan na, dumating na yung order. At ayan, Chowpan.
shopping. Ayun,
At saka hindi mawala yung halo-halo.
at siyempre hindi mawala yung halo-halo. Napakasarap na naman na pananghalian. Ayun, sumubo-subo na siya. Ayun na. At ayun, may nasilip doon kanina. At yun, at habang kinakausap ko yung camera, ayan. At gutom na yan, subo pa, sumusubo. Ayun, no? Ayun, pinakita pa yung halo-halo. Nagpapatawag pa siya, kunyari. At yan, uminom ng tubig. At medyo mauhaw na, ayun. Ay, subo ulit. Subo lang ng subo, kain ng kain. Ayun. At binuksan yung sauce para sa sausawan ng siomai. Ayun, ayun ang aking binili. At ayun, na paborito, yan, siomai, yan, yun, napakasarap. At yun, subo pa rin ng subo si ako, ayan. At yun, na kain pa rin. Habang nakatingin sa camera, may nasilip-silip diyan. At naubos na yung aking pagkain. Ayun. At ayan, uminom na ng tubig. Uminom ako ng tubig yan at medyo mano na. Ang tawag doon ay uhaw na. Ayun. At ang susunod na naman na babanatan. Yun, banatan talaga. Kakainin pala. Yun. May hawak na kutsara, tinidor, at napapatingin sa kabila at na Papa-smile. Yun. At nakikita siguro sa kinakausap kong camera. Ayan, mamaya, ayan na. Yun, pinakita na talaga. At habang kumakain, yun, ay may dumating na kakilala. At ayun, medyo napalingon at nakausap. Ayun, may nakatingin doon, no? Ayun, napatingin si ate, ano? At yan, ay mamaya kakausapin natin. Ayun, kain lang tayo ng kain muna ng halo-halo, nagpapalamig. Ayun, kakain. Ayan, saan ka pa nakakita? Habang ako'y kumakain. At kumakain pa rin ng kumakain ang halo-halo. Yun. At yun na talaga. At pwisto na yung camera. Ayun. Kain pa rin.
Halo-halo sa taglamig. Tag-init. Mainit na panahon ngayon.
At ayan, sumusubo pa rin at mamaya-maya po ay kakausapin natin si ate at may sama natin sa vlog. Ayun. At kumakain pa rin ako diyan. Ayan. At ayun na, pwinisto na talaga camera. Ayan, kakausapin.
Ayan si ate. Ayun. <laughs> Pasama sa vlog yun. Ang pangalan niyo ate, ate isa shout out.
Ash po.
Yun si Ash, shout out Ash. At saka yun. Napasama dito po ako sa ano, sa Quiapo. Yan.
At ayan po, nakausap na po natin sila. Ayan, ang gaganda po ng smile nila. Ayan, no? Ayan, thank you po ate at napasama po kayo sa aking vlog at na-shoutout ko po kayo. Ayun, ang gaganda ng mga smile nila, no?